What's up mga ropa? Welcome sa aking YouTube channel. Ayun, bago tayo magsimula, click nyo muna yung like, subscribe, notification bell para lagi kayong updated sa mga panibago kong video. Ayun, simulan na natin!
Ngayon, bago tayo magsimula, ako nga pala si Ghian Carlo D. Sisterr, ang inyong manunula sa araw na ito. Ang aking tula ay pinamagatang Pag-ibig na Walang Wakas. Mga salitang puspos ng pag-ibig, sa puso naming walang pag-aalinlangan. Hindi nauupos kahit pa mabatid. Bawat pagmamahalan ay walang hanggan. Sa silong ng mga puno, ating tagpuan, tahanan ng pag-ibig, walang kamatayan. Sa lambing ng hangin, ang halakhak ng buwan, pagmamahal na tunay, kay hirap at walang kasawian. Sa tuwing magkaagapay, ngiti ay nasisilay, sa yakap at halik, sa ating walay pumapagitan. Ang pag-ibig natin walang makakapantay, tunay na pagmamahal, tahanan ng kasiyahan. At dito na nagtatapos ang aking tula. Maraming salamat sa inyong pakikinig.